Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Cancer? So, maraming maraming salamat sa pagpatuloy ng suporta. At sa mga bago, maraming maraming salamat din po. So, hingi tayo na update sa inyo mga Cancer. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang ako ng akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Cancer. Hope. Hope ang energy ninyo dito, Cancer. May kadiling ka dito na Taurus. Feeling expectation and desire. Expect with confidence, better in some way. So, nandito yung hoping mo, no? Nandito rin yung nakakaramdam ka na expectation sa mga pinapangarap mo, yung mga hoping, yung mga gusto mo, yung mga desire mo. No. Kailangan lang talaga nandun yung with, ano, expect with confidence, no? Better in some ways. So, marami ka ditong plano, no? Marami kang pangarap. May mga plano ka, may mga pangarap ka, no? So, kailangan mo lang dito is, kailangan mo talaga siyang, nandun yung pagtitiwala mo sa sarili mo na magagawa mo, no? Kasi, andito yung talagang expectation mo, mga Cancer. So, ano pa message sa inyo? Titignan natin yan kung ano-ano pa nakapaloob sa hope. Kasi yan ang energy ninyo, Cancer. Okay, Cancer, no? Ang ilan sa inyo is napakasipag, no?
Napakasipag sa trabaho. Talagang ini-explore ninyo yung mga ginagawa nyo, no? Talagang minamaster nyo. Lalong-lalo na tungkol sa inyong kaperahan, no? Patuloy ka ditong nagsusumikap, no? Dito sa mga sinisimulan mo. Kung ano man tong mga hope mo, siguro meron kang mga business, no? Meron kang mga, may mga commitment ka sa mga ginagawa mo or meron kang mga partnership ng mga negosyo, no? Kaya ini-explore mo to, no? Mas lalo mo tong pinag-aaralan kasi nandun talaga expectation mo sa sarili mo na makukuha mo itong mga pinagsusumikapan mo, no? And then, ang ilan din naman sa inyo ay the lovers, no? So, maaring may partner ka, no? May partner ka na or magkakaroon ka ng partner or soulmate mo na to, no? Parang nandun yung, parang nakakaramdam ka kasi rin dito ng, ang ilan sa inyo, no? Parang nakakaramdam ng intense ng pagmamahal sa person mo, no? Nandun yung caring mo sa person mo. Napakalalim yung pagmamahal mo sa kanya. At ang ilan din naman sa inyo, yun nga, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, kasi nga, ina-explore ninyo yung mga trabaho ninyo, talagang pinagsusumikapan nyo kung paano nyo ito makukuha. At iyan naman ay humihingi ka ng mga tulong sa mga kaibigan mo kung paano mo mabibuild yan, kung paano ka pa magiging bihasa dyan sa mga tinatayo mo, sa mga ina-explore mong trabaho, no, tungkol sa inyong financial, no. Siguro nagkakaroon din kayo ng pag-uusap dito ng mga partner mo, ng mga kaibigan mo, nagkakaroon kayo ng collaboration, nagpapalitan kayo ng mga idea, no. Yung idea ng kapartner mo or ng kasosyo mo sa trabaho, no? Nanghihingi ka ng idea sa kanya kung paano mo pa mapagtatagumpayan yung ginagawa mo. No? So, ano pa ang message sa inyo, mga Cancer?
Okay, Cancer. So, may mga kaibigan ka na tutulong sa'yo dito sa mga ini-explore mo, mga tinatrabaho mo, may tutulong sa'yo na kaibigan mo, no? Best friend mo, maaaring best friend mo to. True friends stick together no matter what. So, kahit anong mangyari, nandun pa rin yung pagsasama ninyong dalawa, no? Hindi ka nito iiwan ng kaibigan mo dahil tutulungan at tutulungan ka niya, no? Kasi malaki rin ang tiwala mo dito sa kaibigan mo, no? Kaya itong mga minamaster mo, ng mga tinatrabaho mo na ine-expect mo sa sarili mo na someday na makukuha mo siya, is makukuha mo siya dahil sa pagtutulungan ninyo ng kaibigan mo. Dahil may tutulong na best friend mo sa'yo. And forgive. It's time to let go of anger, of blame. Siguro, no, dito, Cancer, siguro may mga pinagdaanan ka na parang nakaramdam ka ng sama ng loob sa sarili mo, no? Yung mga previous, no, na nangyari sa iyo, nakaramdam ka siguro ng ganon. Parang nandun yung nakakaramdam ka ng siguro iniisip mo na, paano ko ba to mapagtatagumpayan or paano ko ba to mawawala sa isipan ko, na parang andun na yung talagang kinikimkim mo yung sama ng loob mo, no? Yung galit mo, yung emosyon mo, hindi mawala-wala sa sarili mo. Nandyan pa sa puso't isipan mo, lagi mo siyang naaalala. So, sinasabi dito ng cards is, kung sino man nakasakit sa'yo, no, patawarin mo na. No? Kung sino man ang yon, kung sino man ang na siguro na pinagsakitan ka niya or sinabihan ka ng masasamang salita na nakapagsama ng loob mo. So, kailangan mo nang i-let go, no? I-let go mo na siya, patawarin mo na para dito sa tinatrabaho mo, hindi mo na siya maalala. Hindi mo na siya maalala, hindi mo na siya maiisip. Kasi hanggat ginagawa mo tong trabaho mo to, hanggang ine-explore mo yung mga pangarap mo, kapag naalala mo pa yan, parang Bumabagal, no? Bumabagal yung swerte. Kaya hope eh. Kaya nandito yung hope. Kailangan mo talaga nang i-release na yung mga sama mo ng loob, no? Para dire-diretso na to. Yung mga pinagsusumikapan mo, ini-explore mo, yung mga tinatayo mo tungkol sa iyong kaperahan. Dahil may tutulong at may tutulong sa inyo. So, yun po message sa inyo mga Cancer. Thank you, thank you, and God bless po.